Mukhang kamukha niya po talaga si Mami, no?
Ah. Uh, sige na, uh, tapusin natin itong project na to para makauwi na siya.
Uh, hello, Kuya?
Uy, Hailey! Parang masama pakiramdam mo ah. Pasensya ka na ha. May pinapatanong kasi si, si Aris eh. Nandiyan ba daw yung, yung tuwalya niya tsaka yung wallet sa bag mo?
Um, I guess. <coughs> um, check ko mamaya ah. Hindi pa kasi ako makalabas ng room. Ang sama ng pakiramdam ko.
Ah, sige, okay lang. Sige lang. Ah, magpagaling ka. Pasensya na sa abala ha. Sige, ingat ka.
Sige, Kuya. Thanks.
Ano sabi?
Tingnan daw niya. Malala yung tama ng ulan sa kanya eh. Grabe. Oo nga.
Salamat, kuya.
Wallet ba talaga?
Toy, paano niya natutunan gawin lahat ito?
Hindi po ba? Sabi niyo na rin po eh. Matalino si Mami. Si Alien.
Hmm.
Pero, Daddy, parang ang weird din po talaga, no? Natawagin siyang alien kahit alien naman talaga siya.
Alien nga siya.
Um, ano po ba gusto niyong bagong name?
Bagong name? Ah, uh, ako si Eleven.
Oh, tama na po. Masyado pong mahaba yan eh.
Pangalan niya Numbers.
Opo.
Kaya mahirap tandaan yun.
Sabi ko po sa inyo eh.
Hmm.
Eh, parang di naman po siguro bagay kung Tita Gren? Gren. Gray. Grace? Grace!
Grace, yun.
Yun!
Yun, pwede.
Tita Grace, pwede po bang yun na lang po tawag namin sa'yo?
Okay lang.
Tita Grace.
Tita Grace. Grace.
Ah, Grace. Um, <clears throat> meron ako itatanong sa'yo kung okay lang. Curious lang ako eh. Ano ba ang ginagawa ninyo sa kung saan ka man galing? Ang ginagawa ng isang alien? Ano ang purpose? Yung purpose nyo?
Purpose?
Ah, ang ibig sabihin na, um, ba't kayo nag-i-exist? Ano ang pinahalagahan ninyo sa, sa buhay ninyo?
Isa akong life force. Pinag-aaralan namin ang universe. Ang mundo nyo, kayo mga tao kasi kakaiba kayo.
Eh di parang mga Boazanians po kayo, no?
Boazanian?
Tapos sa inyo, <laughs> nagagaling yun dun sa kanyang uh, pinanood na Boazanian. Di ba?
Pero bakit niyo po ba kami pinag-aaralan?
Parang kayo. Bakit nyo pinag-aaralan ng universe, ang space? Pero kung anong halaga ko, hindi ko alam yun eh.
Hmm.
Ikaw,
Hmm?
anong purpose mo?
<laughs> Hindi ko alam na ibabalik niya sa akin yung tanong. Um, mahirap, actually, mahirap yan. Mahirap. Um, well, uh, pinahalagahan ko si, si, si Doy. Yung mga minamahal ko sa buhay. At ang purpose ko is para maging mabuting tao. Para maging isang mabuting ama. Para kay Doy.
Kaya dapat huwag nagagalit, huwag nagsusungit. Piliing maging mabuti at mabait.
Talagang binabasa mo yung mga libro ni Catherine. No?
Wow! Marunong ka na rin po tumango, Tita Grace, ha?